Hello guys! Ayan. May ginataan tayo dyan. Tulingan. Yung tira natin na paksiw kagabi, ginataan natin. Ayan. Nilagyan ng talong. Masarap muna yan guys, yung tulingan. Ginataan muna. Ay, paksiw muna pala bago gataan. Yan, sarap ay. <laughs> Yan. Unang gata lang yan guys. Unang gata lang yan ilagay ko dyan. Yum, yum, yum. Takipan natin guys, pero hindi natin siya isasara masyado. Ganun lang. Para hindi maano yung gata, hindi maglangis. Nagsunbathing ang mga kuting, ang mga pusa. Parang uulan. Bringat. Bakit nandyan ka? Andun yung mama mo, oh. Andun, oh, yung ate mo at mama mo. Bakit ka nandyan? Ha? Mainit sa labas? Malingat! Mamalansya ako mamaya-maya, guys, oh. Ayan, mga uniform, naglaba ako kagabi. May baliw doon, <laughs> guys. Ayan, tupiin ko pa mamaya. Ayan natin, guys. Ayan. Purong gata to talaga, guys, ang nilagay ko dito. Purong-purong gata. Sobrang creamy. Makreaming makrimi siya, guys.
Ubos niyang kanin yan mamaya. <laughs> Ayan guys, luto na siya. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye.